Hi guys, so for today video ay pauli na kami sa bahay. And yun lang. Kasama ko pala si Selfie. Hello kuno. Sa bahay kuno ko. Okay, pasulod na kami sa...
Pwede mo?
Dili. Ako ini ano sa channel ko, YouTube channel. Bawal ba ya? Okay, hapit na kami, layo pa amo ulianan. Kasi mutabok pa kami ng karsada. Labay pa kami sa baryo. She is may kasama, guys. And malayo pa. Dugay pa amo kaabtananan. Picture, picture na. Hala. So guys, nakarating na kami sa baryo. Yan na kami sa baryo, guys. Did you see that? Oh, ang dami ng mga tao. Mga tao daw. Dryer.
Sorry guys, buang lang po talaga ang taong yan.
Hala, grabe siya. Grabe ka, te. Tabok pa kami ng karsada. So guys, nandito na yung karsada na sinasabi ko. And malayo pa ang bahay namin. Kailangan pa kami mutabok. Saranggolang lilipad na pamilya nina.
Ano yun?
Yun na, guys. View, view muna ta, guys, kasi ang ganda ng view. Ganda, guys, oh.
Pero mas
So, dyan na kami pauwi, guys. Dito na kami sa bahay namin.
Diyan na.
Boss, chat na sa good.
So guys, nandito na kami sa bahay namin and yun lang, thank you sa panonood. Don't forget to subscribe and like and comment kung ano yung gusto nyo na i-vlog ko pa, guys. Sana gustuhan nyo to. Bye-bye!